Ah, eto na yung sunod na pag-usapan natin. Bukod dyan sa mga may malasakit sa bayan, di ba? Ang mga Marcos, o pag nag-, pag gumawa ng proyekto, kailangan kung pabahay yan, may hospitals, may schools, may simbahan, may palengke, may trabaho, di ba? Hindi katulad sa mga Duterte na project kemi-kemi route, nakatayo lang, tapos picture, eh, photo ops, hmm, di ba? Mm-mm. O, tingnan nyo, si P B B M, sumagot na. Ah, hindi nyo alam na si P B B M bumanat na. Mm-mm. Bumanat si P B B M, mga kababayan, sa mga naninira sa kanya ng mga D D S at ang banat ni Sara. Mm-mm. Ito ha, pakinggan ninyo mga kababayan. Tignan ninyo yung banat ni P B B M. Ayan, may ads lang.
Order food now with Foodpanda. Download the app and order now.
Pakinggan nyo kung paano bumanat. Ah.
Mga kaibigan, alam niyo ba?
<clears throat> May ads lang ha.
Dito lang kayo makakahanap ng tunay na plataporma na may
Mm.
Thank you. Mister President, uh, this is on the ongoing investigations on corruption. How do you respond to assertions that these investigations will eventually lead to your doorstep? Because number one, will eventually lead to your doorstep. Because number one, you signed the budget. You have direct supervision over those you appointed who may be involved. And of course, you hold sway over your political allies in both houses of Congress, whose names are now being floated, led, of course, by the former speaker and your cousin, Martin Romualdez.
Mm.
Well, I've, I'm confident because I know what we did or did not do.
Mm.
Uh, so, but if uh, if uh, we, we investigate, we investigate everybody. Uh, we follow the evidence, and wherever that leads is is is, is uh, not something that uh, we try to direct or influence. Uh, that's why we have the I C I.
Pakinggan nyo ha kung paano bumira si P B B M.
They are an independent commission, and that is uh, their job.
Mm.
And well, their job is to follow the leads that they receive, and if necessary or if it is justified, that they can, they will now recommend to either the ombudsman or to the D O J that uh, cases be filed. So let them do their work. We do not interfere with what they do. Uh, wherever it may lead, sinabi ko na nga yan, wala naman tayong tinatago, wala tayong, uh, ano, alam, malakas. I know that there are several, yung uh, my oppo- the opposition would love to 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 bring me into this, uh, to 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 include me in all of this.
Diba? Kita nyo? Ha? Kita nyo sabi ni P B B M? Tignan nyo, pati ang oposisyon. Minahal ako. Tinulungan nila ako na dalhin ko to at ipakita ko sa tao. Diba? Oh, to love, to bring me to do this. Kita ninyo, oposisyon. Sino ba ang oposisyon? Yan po yung mga dilawan, mga pinklawan, mga Liberal Party. Mm. Tignan nyo, hindi ba kayo nahihiya, mga D D S? Na ultimo, mga Liberal Party, senators, politician, sumuporta kay P B B M sa korupsyon na yan?
Di ba? Tapos, yung mga D D S, kumakalaban. Bakit? Kasi ba mga D D S, kampo ni Digong ang isa-isang nabubul-, nabubutasan? Di ba? Kita ninyo? Ultimo yung totoong oposisyon ng mga liberal politicians. Yan yung Dilawan, Pinklawan, mga Aquino supporters, sumuporta kay P B B M laban sa korupsyon. Di ba? Pero yung mga D D S, yeah, hindi sila nagre-react at galit na galit sila kasi bakit? Nabibisto sila. Oh, kita nyo?
But that's politics. That is not, that is, that is not, that is not to do about corruption.
Mm.
That is to do about politics.
Mm.
Gusto nila akong tanggalin.
Mm.
Oh, yeah, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila. Ah, pero, eh, nandyan na, kaya nandyan ang I C I para silang pag-aral, sila, silang gagawa ng pag-aaral, paghabol ng ebidensya, pag-verify sa mga kwento, sa mga sumbong, sa mga impormasyon na natatanggap nila.
Ayan. Mm.
And uh, I'm, uh, I'm on this, I'm confident that uh, whatever, whatever mud might be slung at the administration, that uh, we will be able to show that this is, these are, these are politically motivated and do not actually have any, any validation in fact.
Diba? Kita ninyo, sabi ni P B B M, oh, kaya isa yan sa rason na gusto nila akong tanggalin. Kaya isa yan sa rason na gusto nila akong patalsikin. Kasi nga, natatakot sila na mabisto. Diba? Ah, yan ang, ang rason. Kasi bakit? Napansin niyo mga kababayan, sino-sino po ba ang kinakasuhan ngayon? Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Chiz Escudero, Zaldy Co. Sino ba yang mga yan? Bong Revilla, Nancy Binay. Sino ba yang mga yan? Lahat yan halos puro D D S. Mm. Kaya ngayon itong mga D D S supporter, hindi ko lang, hindi natin alam, baka yung mga, yung mga nasa likod ng mga rally-rally na yan na patalsikin si Marcos, ay baka ang nasa likod niyan yung mga kinasuhan ngayon sa administrasyon ni Marcos. Bakit? Kasi nabibisto sila. Mm. Kaya ang gusto nila patalsikin si Marcos, bakit? Kasi nabibisto sila at pag napatalsik si Marcos na palitan ni Sara, hinto ang investigasyon. Walang makakasuhan, walang makukulong. Di ba? Mm-mm. Kaya nga nila patatanggalin o patatanggal si P B B M. Kaya isa yan sa rason, no, na hindi about corruption ang kanilang rason na pat-, pa-resignin nila si P B B M. Ang rason nila is politika. Politically motivated, ang sabi ni P B B M. Di ba? Kita ninyo?
Hmm. Kaya si P B B M bumuelta na. Oh, akala nyo ha, hindi alam ni P B B M yan. Akala nyo si P B B M tulog-tulog lang. Kaya nga sabi ni Sara Duterte, ah, bakit hindi pa siya magpa-drug test? Ah, bakit hindi pa niya gagawin? Eh, bakit niya tinatanggihan? Oh, kasi bakit hahanapan niyo ng lusot? Eh, palibhasa kasi si P B B M ngayon, hindi nangingialam. Gumawa siya ng investigator, gumawa siya ng isang grupo ng I C I na tinatawag niyang Independent Commission for the Infrastructure Investigation, ah, para hindi siya sabihan na, ba, halimbawa, halimbawa si Romualdez, isa sa inimbestigahan ng I C I. Oh, so para sabihin ng tao, si P B B M walang kinalaman dyan. Bakit? Kasi yung mga nag-imbestiga is independent yan. Kaya nga nakita ninyo yung impeachment, impeachment ni Sara, hindi nangingialam si P B B M. Bakit? Kasi kung si P B B M lang ang gagalaw doon, wala, walang port, walang ano, walang archive, archive. Nako, impeach talaga diretso si Sara. Kaso lang ang sabi ni P B B M, bakit ako manghihimasok dyan? Bakit ako sasali dyan? Do you think pagtatrabahuin ko yan, pag na-impeach si Sara, yayaman ba ang bawat pamilyang Pilipino? Tataas ba ang quality ng pamumuhay? Di ba? Di ba hindi? Mm. Kaya ngayon sabi ni P B B M, kaya lang naman isa sa rason yan eh, na gusto nila akong patalsikin, paalisin. Kasi nabibisto sila. Kita ninyo, bumuelta na si P B B M. Ah, nagsalita na siya.
Gagawin nila.
Oh.
Ah, pero, eh, nandyan na, that is to do about politics.
Oh.
Gusto nila akong tanggalin.
Ah.
Oh, yeah, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila.
Oh.
Ah, pero, eh, nandyan na, kaya nandyan ang I C I para sila
Oh, diba? Yan ang rason kung bakit nila tanggalin at gusto nilang patanggal si P B B M. Kasi nabibisto sila. Ulitin ko mga kababayan, ah, in behalf of our president in this country, the Republic of the Philippines. Uulitin ko, uulitin ko, ipasok ninyo sa isip ninyo. Ipasok ninyo mga D D S. Sino-sino ba ang nakakasuhan? Ah? Sino-sino ba ang nakakasuhan? Jinggoy Estrada. Sino ba si Jinggoy? Manok ni Digong. In-endorse ni Sara. Joel Villanueva. Sino ba si Joel Villanueva? Manok ni Digong, in-endorse ni Sara. Chiz Escudero. Manok ni Digong, pabor si Sara. Bong Revilla, sumayaw ng budots. Saan ba siya noon? Uniteam siya. Pabor kay Sara. Oh. Eh, yung apat pa lang na yan na nakakas... Zaldy Co. Oh, sino si Zaldy Co? Bilyonaryo na yan, panahon pa ni Digong. Oh, yung lima na yan. Lahat yan kadikit kay Digong. Oh.
Lahat yan kadikit kay Digong. Oh, ngayon sasabihin ninyo, si P B B M sangkot. Paano nangyari na sangkot si P B B M? Eh, lahat naman ng politician na yan ay manok ni Digong. Diba? Kaya ang rason ngayon, mga kababayan, hindi natin alam na baka yung mga kinasuhan ng I C I na nabisto ni P B B M, baka yan yung mga nasa likod ng mga nagrarally na resign Marcos, resign. Diba? Mm-mm. Yan yun, mga kababayan. Hindi natin alam na baka, ha, baka question mark, na yung mga nasa likod ng mga nagrally-rally na yan at pagpapatalsik kay P B B M bilang president, ay baka yan yung mga nakasuhan. Kasi mga kababayan, kaya naman nilang mag-supply ng pera, kaya naman nilang mag-organize, kaya naman nilang gumastos niyan. Bakit? Marami silang nanakaw eh. For the sake na hindi pa mabisto yung pagnanakaw nila, hindi sila makulong, ang gagawin nila, gagawa sila ng kilusan, rally, protesta, patalsikin si Marcos para mahinto ang investigasyon. Diba? Yan ang sabi ni P B B M. Iyan ang rason kung bakit nila ako patalsikin. Diba? Mm-mm. Ah, P B B M, kasi sabi dito sa reporter, P B B M, anong masasabi mo na dapat daw mag-resign ka kasi grabe daw ang korupsyon sa bansa ngayon sa administrasyon mo. Ang sabi ni P B B M, ah, kaya nga merong I C I eh, para mag-imbestiga. At bakit ako masangkot, no, sa, sa korupsyon na yan? Eh, ako nga yung nagpaimbestiga. Tapos sabi ng reporter, eh, bakit dawit naman ang pinsan mong si House Speaker Martin Romualdez? Sabi niya, eh, andyan namang I C I, kaya nga ako'y confident na ang I C I mag-imbestiga dyan. Kung, kung meron mang, ah, dawit, kung meron mang kasali, walang sasantuin, kakasuhan. Di ba? Mm-mm. Kaya isa sa rason,
Uh, ano, alam, malakas. I know that there are several, yung uh, my oppo- the opposition would love to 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 bring me into this, uh, to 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 include me in all of this.
mm.
But that's politics.
Di ba? Oh, yung mga oposisyon, yung grupo daw ni Sara, yung mga D D S, ah, to bring me, to include me in the corruption. Ah, kita ninyo? Mm, yan ang sabi ni P B B M, bumwelta na ang lolo nyo. Di ba? Diyos mio, Marimar. Oo, kasi pilit daw si P B B M na isali sa korupsyon. Na kung saan yun lang namang nagsabi na sangkot si P B B M sa korupsyon ay iyon po yung gambling lord. Yung nagkaduling-duling, nagkakirat-kirat na isang mata. Diba? Waiting, waiting. Mm-mm. Diba? Yung nagsabi na si P B B M daw kurakot, sangkot sa korupsyon, sangkot sa ghost project. Samantalang yun naman palang lugar niya sa Ilocos, ah, Sur, yun naman yung maraming palpak na proyekto. Biruin nyo, yung nakaraan, pinakita ko sa inyo. Isang barangay chairman, hindi pumirma sa isang project na inutos mula sa Ilocos Sur government, no? Ah, ah, Capitol government, pipirma daw. Ang sabi ng barangay chairman, hindi ako pumirma kasi wala silang plano. 'Di ba? Wala, wala silang ano eh, wala silang nakalagay kung para saan yung pipirmahan ko. Kaya ngayon hinahanapan ko sila ng documents. Ang ginawa nila ay pinim-, pinapirmahan nila sa dating chairman, 'di ba? Mm-mm. Pinapirmahan nila sa dating chairman. Diyos mio Marimar. Kaya nagulat ako yung ghost project. Oh, ito ay pakita ko sa inyo ha, mga kababayan. Mm. Ito makikita nyo naman yan dito eh. Wait lang. Ah, ito, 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 ito. Saan ba yon? <clears throat> Ito ba yon?
Sila ng documents, which is sinabi ko sa kanila na mag-furnish muna sa
S A L N, where of course uh,
Ayan na.
furnish muna sa
Saan naman tayo doon sa karatig lamang na lalawigan ng uh, Ilocos Sur, yung uh, Certificate of uh, Completion.
Mm.
Certificate of Completion ng isang flood control project yan sa Ilocos Sur ay napirmahan kahit hindi pa talaga uh, natapos yung naturang uh, proyekto.
Oh, Ilocos Sur.
Alamin natin ang update ng Bombo Radyo Vigan.
Kita nyo yan?
Isang flood control project sa Barangay Laslasong, Santa Maria, Ilocos Sur na tinatayang nagkakahalaga ng fifty million pesos ang napirmahan ng Certificate of Completion nito kahit hindi pa natatapos ang proyekto.
fifty million.
Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Barangay Captain Ligaya Foronda, unang lumapit sa kanyang kontraktor ng proyekto ngunit hindi umano nito pinirmahan dahil sa blanko ang detalye kung kaya't humiling siya ng program of work. Ngunit hindi na nila ito ipinalik at ipinapirma na lamang sa dating kapitan ng barangay. Ngunit nang tanungin naman umano ng incumbent barangay captain sa kontraktor kung bakit humantong sa ganitong proseso, ay sinasabi nilang ito ang inuutos sa kanila ng provincial government. Nilinaw pa nito na hindi na ipaalam ng maayos sa kanyang pagkapirma ng proyekto kahit pa man anya inaasahan niya na mapapag-usapan sana ng masinsinan para rin sa ikabubuti ng mga residente.
Mm.
Gayunman, hiniling ng barangay official na mabigyang pansin ang nasabing proyekto upang walang maging problema kapag may mga parating na kalamidad.
Putol.
bago ko pirmahan, hinanapan ko po sila ng documents, which is sinabi ko sa kanila na mag-furnish muna sa
Saan naman tayo doon sa karatig lamang
Ba? Oh, bago daw niya pirmahan, hinanapan niya yung document. So, hindi siya pumirma kasi wala. Bakit ka pipirma eh hindi pa tapos, hindi pa nagawa? Oh, kasi pinapapirma siya doon ng completion of project. 'Di ba? Kaya ngayon, ganyan yan si Sinus. Ah, si Manong Sinus. Kaya nagkakaganyan yan si Manong Girl Sinus. Kasi bakit? Una na siyang pumutak. Para ang isipin ng tao, ah, hindi to kasi willing nagpapaimbestiga, willing magpapaganyan. Tatanungin ko kayo mga kababayan, sino ba ang kakalaban niyan? E kunting kibot lang ipapapatay niya.
Oh, do you think may mga kakanta niyan sa Ilocos Sur patungkol na may korupsyon siya? Do you think may kakanta dyan? Try nyo kumanta dyan taga Ilocos Sur kung hindi kayo patumba. Diba? Kaya ang lakas ng loob niya na hinamon ang I C I na mag-imbestiga daw doon kay P B B M, diba? Oh, at hindi hindi niya sinabing mag-imbestiga sa kanya kasi natatakot naman na mag-, magsumbong. Eh, try nyo magsalita. Yeah? Try nyo magsalita again sa kanya. Ipapatumba kayo. Yan ang totoo. Oh, parang si Digong din yan. Ah, try mo magsalita. O, tignan yung mga taga Davao, tahimik. Ah, saan kayo makakita taga Davao magsasalita again sa kanila? Kung hindi pupuntahan ka doon, tatakutin kay haharas ka. Padalan ka ng pulis, ipatawag ka sa police station. Tapos tatakutin ka pag magsalita ka pa ulit. Diba? Tapos ipakain ka pa sa tigre. Diba? Ipapalamon ka pa dyan sa kanyang alagang buitre. Hmm. Kaya sinong magtangkang kumalaban kay Mang Kanor Sinus? Diba? Wala. Kaya ang lakas ng loob eh. <clears throat> Kaya try mong kumalaban, try mong umano sa kanya. Eh, pakain ka sa lion. Eh, pakain ka sa buitre at sa tigre niya. Ay, Diyos ko. Wala, wala. Tingnan mo.
Lalawigan ng uh, Ilocos Sur yung uh, Certificate of uh, Completion.
Mm. Mm.
Certificate
Ba? Oh, may nag-comment, sabi ni Ma'am Kinchi Furby, asawa nga niya pinalapa. Hmm, di ba? Kita nyo? Yun ang totoo, mga kababayan. Kaya sabi ko sa inyo, tignan nyo si P B B M bumuelta na. Oh, kaya lang naman rason nila ako, gusto nila ako patalsikin at gusto nila ako i-involve sa korupsyon na to. Kasi bakit? Takot silang mabisto. Mm, ako kampante ako, nandyan yung I C I. Abangan na lang natin yung sunod na mga kabanata, sunod na mga nangyayari. Di ba? O, kahit kamag-anak nga niya, kinuntra na siya eh. Tinabla na nga siya eh. Tapos sasabihin niya, malinis siya. Tapos magbibitbit ngayon ng ebidensya, puro naman papel galing sa eh, Daily Inquirer, galing sa Manila Bulletin. Eh, natural sa balita. Araw-araw magbabalita yan. Tapos, tignan nyo kadalasan sa balita, Bongbong Marcos sangkot daw sa korupsyon. Kaya, pinaparesign ng taong bayan. Siyempre, itatitle mo yun sa balita. So ngayon, yun yung ipaprint ngayon ni Chavit at sabihin niya, o tignan mo, kita mo girl, o girl, o ito girl, kita mo girl, o sangkot si Marcos sa korupsyon, according dito, ito yung ebidensya girl. O, pero title lang ng balita yon. O, Marcos Junior, sangkot daw sa korupsyon, sigaw ng taong bayan, resign. E balita lang yun eh. Tapos ipaprint niya yon yung title. O, title yan, ipaprint niya. Tapos sabi niya, ito girl, kita mo girl, oh, nakasulat Marcos, oh, oh, sangkot sa korupsyon. Pero pagbasahin mo yung dulo, ah, sangkot sa korupsyon, kaya ang sigaw ng taong bayan mag-resign. Eh wala namang conclusion nakalagay dun, title lang, clickbait lang. Tapos pagpanoorin mo dun sa balita, hmm, 'Di ba? Kadalasan sa totoo lang mga kababayan, kadalasan sa mga balita, sa mga vlogs, kadalasan title dyan puro clickbait. Oh, katulad dito sa akin, kita niyo yung title ko, iyari si Duterte dito. Mm. Ngayon, basahin mo, paano nayari si Digong? Si Marcos ba ang kadahilanan kaya mayayari si Digong? Hindi. Nayayari si Digong kasi ang dami niyang mga pabahay na mga ghost project. Yun, yari siya dun. Di ba? Pero hindi si Marcos ang magyayari sa kanya. Kadalasan kasi sa title, mga kababayan, clickbait yan. For the sake of views at para dumugin ka at manunood yung tao sa'yo. Ganyan ang ginagawa. Maskin yung mga nasa T V, yung mga reporter. Oo, ganyan ginagawa nila. Hindi nyo alam yan. Tignan nyo kadalasan sa mga vlogger na D D S. Ah, kadalasan D D S vlogger ganyan. Kung ano yung nasa title, pag papanoorin mo yung video, hindi yun yung topic, iba. Mm-mm, totoo yan. Tignan niya. Punta tayo kay Banat By. Pakita ko sa inyo title ha. Ah, Banat By, tignan niyo kung gaano kayo imamanipulate ah, ng mga D D S vlogger. Kasi ganyan sila. Mm, kita nyo ha. Pakita ko sa inyo. Mm, ito, Banat By. Ah, tignan nyo kung ano ang mga title. Chavit may binulgar kay Romualdez at F. Elisa. Chavit may binulgar. Oh. Kita mo, anong binulgar ni Chavit dyan? Mga kababayan. Oh, sa title ni Banat By, sunod. Bitag na bitag, ito sagot sa rebolusyon. Oh, sagot daw sa rebolusyon si Kiko. Oh, sa rally dun sa Forbes Park. Iputang ina, wala pang thirty minutes na wala si Kiko. Sagot na ba? Rebolusyon na ba nangyayari? Eh, hindi nga kayo umabot sang libo doon. Tapos ipupost ni Kiko, two thousand daw ang pulis, eh six hundred lang naman. Sa iba pang, yung two hundred lang ang naka-assign doon, yung, yung four hundred nasa Metro Manila. Kita nyo yan? Oh, ito sunod. Rebolusyon sagot nga ba? Marcoleta. Mm, ayan na. So paano magrevolusyon si Marcoleta? Yung tuki nga niya na pangakong kuryente, hindi natupad-tupad, magrevolusyon pa. Mm, ito pa, I N C, may panawagan, Magalong binastos. Mm, ito, alam niyo yung mga title nila, kakaiba. Uh, ang layo, ang layo. Mm. Ito pa, oh. Magalong, pinangalanan na ang mastermind. Tapos nilagay, Romualdez. Ah, Magalong, pinangalanan na ang mastermind. Ang nilagay si Romualdez. Tapos pag i-check mo ngayon yung video na yan, hindi naman sinabi ni Magalong na si Romualdez ang mastermind. Kita nyo? Ganyan sila kamanlilinlang. Kaya mga kababayan, ah, bago nyo po tignan yung kanilang mga vlog, make sure na yan yung laman. Kasi pag pinanood ninyo, hindi yan yung laman, lumayas na kayo. Niluloko lang kayo. Diba? O, ito, Romualdez may pinaplano kay Marcoleta. Mga sundalo magsasalita na. Hmm, kita nyo? Si Romualdez daw, oh, may pinaplano kay Marcoleta. Putang ina. O, nabuking kay Romualdez, ah, nagbuking kay Romualdez, nawawala. O, Pinadukot na? Oh, putang ina, pinadukot pero kamakailan lang sinabi ni Marcoleta, nakakausap niya. Saan kayo nakakita pinadukot tapos nakakausap ni Marcoleta? Mm, ito pa sunod. Romualdez, makukulong? Oh, eh paano makulong si Romualdez? Putang ina, wala namang nag-file ng kaso. Kita nyo mga D D S, si Banat By na yan ha, pinakamalakas na D D S vlogger yan. Ah, pinakamalakas na D D S vlogger yan. Pero pag tignan mo yung mga content niya, putang ina, yung mga title, puro clickbait. Di ba? Romualdez, makukulong na. Malacanang damay. Eh putang ina, eh di sana nakulong na si Romualdez ngayon. Oh, ayan oh. Romualdez, makukulong na. Malacanang damay. Kita nyo? Oh. Ito pa, nagkakagulo na dahil dito. O nagkakagulo daw dahil kay Erwin Tulfo at kay ano, kay Boying Remulla. Eh, nagkakagulo lang naman ng rally doon sa may Manila. Mm, ito pa, Romualdez binuking ni Escudero. Eh putang ina, paano mo ibubuking yan? Eh si Escudero naman ang nakasuhan. Diba? Ang hirap, ang hirap sa kanila, puro clickbait. Ah, yung sa kapatid niya, ganun din. Diba? Oh, yung sa kapatid niya, ganun. Si Coach Oli, ganun din. Oh, Sandro Marcos, pahiya sa mga Duterte. Mm. Paano mapahiya si Sandro Marcos sa mga Duterte? Mapahiya ba si Sandro nung sabi niya, si Kong Pulong kasi duty-duty din, hindi yung puro absent. Kaya walang alam eh. Kaya hindi alam ni Congressman Pulong Duterte kasi puro siya absent. O sinong napapahiya dun? Di ba? Oo. Diyos ko, ganyan ang style ng mga D D S. Yeah? Tignan nyo si P B B M ngayon. Ah, nagsalita na. Gagawin ng lahat ng mga D D S para si P B B M masira at bumaliktad yung issue kay P B B M. Kasi alam nila, mga kababayan, ah, na ang uh, itong issue na to